Ah, Your Honor, wala po akong alam na may mayor po na nakalink po sa akin. Gawa po ng siya po ay nag-ooperate po ng Pogo business po. At wala rin po akong Pogo business po, Your Honor. Nalilink po sa akin na mayor, ah, pwede ko po ba malaman kung sino po siya? Para tama po yung isa po na sa isip ko po.
Mayor nga ng Pangasinan.
At pogi po ba siya?
Pero alam mo yon na isang mataas na opisyal sa executive nalilink ka doon.
Ah, Your Honor, hindi ko po alam. Ngayon ko pa lang po siya narinig.
Magkano yung binigay ng tatay mo para pa, sa pambayad ng helicopter? Yan nakalagay dito, sixty million. Wala kang hiniram na pera galing sa mga creditors?
Ah, meron po akong loan po, Your Honor.
Magkano? One?
one hundred ninety million.
Wala ka asawa?
Wala po.
Boyfriend?
Wala po.
Sigurado?
Sigurado po.
Wala ka live-in partner?
Wala po.
Yung live-in partner mo, eh, nagmamanage ng uh, POGO operations mo sa Bamban?
Hindi po.
Sigurado ka?
Sigurado po ako.
Wala ka relasyon sa isang public official?
Wala po. Marami na po sila nalilink po sa akin simula po na buksan pong issue. Sobrang dami na po nila nililink po sa akin pero wala pong partner, wala pong...
Paano, paano, paano nililink sa'yo? Romantically? Or, or what? Or what not?
Yes po, Your Honor.
Sino, sino?
Huwag na po natin pag-usapan.
No, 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 because I have, no, this is not a laughing matter because I have received a very reliable information that uh, you have a live-in partner that manages the uh, POGO operations in your your town.
Your Honor, hindi po, wala pong katotohanan po yun.
Hmm?
Kahit nga po ipalabas niyo po sila, magharap po kami, hindi po yun totoo.
Eh, mayor din. Kapwa mo mayor.
Sino po, Your Honor, sino po kaya siya?
Hmm?
Para masabi ko naman po sa kanya na hindi po totoo yun.
Eh, pag uh, idadivulge ko, eh, siyempre, di-deny mo.
Ah, hindi naman po kasi totoo.
Mayor sa isang uh, bayan sa norte.
Opo.
May kilala ka ba?
Ah, Norte po, marami po ang kakilalang mayor po ng Norte po.
O, sa Pangasinan.
Pangasinan, meron po. Alam ko na po yung nililink niyo po sa akin.
Oh, hindi ako naglilink sa'yo. <laughs> Wala akong ano.
Pero wala pong katotohanan, hindi po totoo.
Sino, sino ba yon nililink, nililink sa'yo?
Kayo na lang po magsabi sa akin, Your Honor. Para sigurado baka mamaya madamay pa po sila kung magme-mention po ako ng pangalan. Magsasalita naman po ako ng totoo.
Ikaw, ikaw ang nagsasabi, ma, ma, uh, kilala mo na kung sino yung nililink ko sa'yo. Sino, eh, sabi, sabihin mo kung sino.
Basta, Your Honor, wala pong boyfriend, wala pong partner po.
Madam, Madam Chair.
Then, then sino nga yun na ano, eh, pinapahiwatig mo na eh, sino yung nalilink sa'yo?
Your Honor, ah, yung nagsabi po sa inyo na possible siya po yung nakalink, siya po yung nalilink po sa akin na mayor, ah, pwede ko po ba malaman kung sino po siya? Para tama po yung isa po na sa isip ko po.
Mayor nga ng Pangasinan.
At pogi po ba siya?
Madam Chair.
Ha? Ah, hindi, hindi ko na makilala eh.
Pogi naman po siya.
<laughs>
Yung po nagkwento po sa inyo na...
As Sen Jinggoy said, hindi po laughing matter ito.
ni- Opo. Sorry po.
Madam Chair.
And Sen Jinggoy, I think Sen Raffy would like to interject, if you will
Alright,
Singit lang, mabilis lang.
allow.
please, please.
Sen Raffy.
One one second. Sen Jinggoy, uh, kasi uh, alam ko na the reason bakit uh, nabanggit yung mga mayor kasi that's connection. Uh, ma- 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 importante po yan. It's not laughing matter really.
Because,
Ang ginagawa lang din sa Jinggoy is establishing your connection. Lumawak yung connection mo, kaya lumawak din yung uh, negosyo mo. Now, aside from mayor, yaman din na pinag-usapan natin yung linkage. Nalilink ka sa isang uh, sa executive department, isang mataas na opisyal. Did you know that? Pero alam mo yon na isang mataas na opisyal sa executive nalilink ka doon.
Ah, Your Honor, hindi ko po alam. Ngayon ko po lang po siya narinig.
You sure?
Opo, sure po.
Okay.
Thank you, Sen Raffy.
Thank you.
Sen Jinggoy?
okay, uh, sino? Sabihin mo na sa akin kung sino. May alam ka, di eh. Sabihin mo na rito sa committee.
Ah, Your Honor,
Well, kaya ako binibring out ito. Ah, because the res- the reports that I received is that your partner, yung nalilink sa yung mayor ng Pangasinan, is the one managing and operating your Pogo business. Alright? Wala akong pakialam sa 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 mga relasyon ninyo. I, I, I do not care kung may relasyon kayo, so, so be it. Um, wala akong pakialam.
ah, Your Honor, wala po akong alam na may mayor po na nakalink po sa akin. Gawa po ng siya po ay nag-ooperate po ng Pogo business po. At wala rin po akong Pogo business po, Your Honor.
Di ba may lupa ka rin sa Bamban?
Meron po.
Hmm. Tinayo mo ng Pogo?
Your Honor, um, hindi po siya Pogo lahat. Bago po ako nag-divest po, Your Honor, yan po ay isang mixed-use development po. Meron pong mall, meron pong residential. At yung Pogo po, yung Pogo po, second and third and fourth floor lang po.
Pero may Pogo rin. Kaya nga, meron pa rin.
Bago po ako nag-divest po, Your Honor, at after po ako nag-divest po, doon po nagkaroon po ng yung Z Y po na second, third, and fourth floor po.
Okay, uh, marunong ka mag-Chinese? Ano Chinese name mo?
Wala po akong Chinese name po.
Wala kang Chinese name?
Opo.
Bakit nung previous hearing di mo kilala yung nanay mo?
Ah, Your Honor, yung biological mother ko po ay si Amelia Leal po.
Still alive?
Your Honor, um, honestly po, bago po nangyari to, masama yung loob ko po sa kanya. At sa nangyari po na to, sa nangyari po itong Senate hearing, ah, nananawagan po ako, sana po makita ko na po siya.
So you haven't seen your biological mother?
Hindi po.
So sino nagpalaki sa'yo?
Yung tatay ko po.
Tatay mo lang?
Tatay ko po at partner po niya.
Partner?
Opo.
Si partner ng tatay mo?
Opo.
Hmm. Okay, uh, ilan, i- ilan, how many motor vehicles do you own?
Sa ngayon po, ah, wa- ah, sa ngayon po, isa po.
Isa lang?
Opo, sa ngayon po, isa po.
Saan yung salin to? Pero marami kang dump truck. Nasa pangalan mo lahat.
Yung, yung dump truck po, opo, nabenta ko na rin po yung dump truck.
Okay, paano ka nagkaroon ng helicopter? Magkano yung binigay ng tatay mo para pa, sa pambayad ng helicopter?
Yung helicopter po, pinag-ipunan ko po at sa loob po ng two years po binigay sa, ta- sa akin ng tatay ko po yung kalahati po nung pangbayad po ng helicopter.
Kalahati. Eh, kasi ang nakalagay dito, sixty million pesos.
Opo. Op, ah, Your Honor, ah, nabili po siya less than one million dollars po. Yung dollar po nung time po na nabili po is kung di po ako nagkakamali, forty-six or forty-seven po.
When did you purchase the helicopter?
two thousand, twenty nineteen po yata.
Kanino niyo pinurchase?
Lion Air po.
Lion Air, kay Archie po.
Opo. Ah, ang kausap ko po si Sir Rene.
Rene Sia.
Rene, yung, opo, Rene siya po.
Sia.
Opo, siya, opo.
Patay na. Namatay na.
Ay.
Anyway, bakit Pogo yung napili mong ano, negosyo?
Ah, Your Honor, wala po ako nego...
Maski na nanggaling kayo sa piggery at farming business. Sino nag-udyok sa'yo na mag, magpatayo ng Pogo doon?
Your Honor, Your Honor, wala po akong Pogo business at hindi po ako yung nagpatayo. Sa akin lang po is only yung property po, yung lupa lang po.
Wala kang negosyo, yeah, wala kang negosyo Pogo? O eh, sino nagmamanage?
Wala po akong negosyong Pogo.
Eh, bakit mo pinayagan magkaroon ng Pogo ron sa property mo?
Ah, Your Honor, nag-umpisa po kami, yung Baofu po bago po ako nag-divest po, pinig- pina, in-invite ko po sila para mag-invest po sa Bamban. Pero ako po, wala po akong Pogo na business po at hindi rin po ako nagmamanage po ng Pogo. At license po yung Pogo na andun po sa Bamban. Ang sa akin lang po is nung naging mayor na po ako, nagbigay po ako ng business permit po.
Okay, dun sa interview mo kay Miss Karen Davila, uh, na pinalabas lang nung Lunes, y- sinabi mo na bumili ka ng, you bought the Baofu land in Bamban for seven hundred pesos per square meter. Tama?
Tama po, Your Honor.
So that was about fifty-five point three million pesos for the seven point nine hectare land in two thousand eighteen. Tama?
Tama po, Your Honor.
But how much did you shell out for the purchase of that parcel of land?
Your Honor, nabenta ko po siya ng one thousand two hundred pesos per square.
Nabenta mo?
Opo. Nung ang usapan po namin dyan ay, fif- ay sa akin po yung majority po ng share at nung
Hindi, saan mo kinuha yung pambayad ng lupa? Yun ang tinatanong ko.
yung pangbayad po ng lupa, installment po, Your Honor.
Installment? Magkano installment?
Opo, yung installment po, ah, partially po galing sa farm, partially po galing po sa tatay ko po.
Magkano yung galing sa tatay mo?
Your Honor, ito double check ko po.
Wala kang hiniram na pera galing sa mga creditors?
Ah, meron po akong loan po, Your Honor.
Magkano?
Outstanding ko po ngayon nasa, hindi ko po sure yung exact pero almost two hundred po. Mga one ninety po siguro.
One?
one hundred ninety million.